Uy, padi, yari ka mga yan.
Oo, padi, may napakin din eh.
Para ka, padi. May ko istorya.
Ano man, padi?
Nag-inom kami sa Marboy. Duha ka kahon na nam naubos.
Ano man, nahubog kamo?
Diri, padi. Kamo na mag-inom, namarigo kami dagat.
Ano man, naghalos kamo?
Uwang, padi. Kamo na mamarigo. Nangaon kami harababan.
Ano man, nabusog kamo?
Diri, padi. Kamo na mga na harababan. Hiniram kami motor. Naglibot kami han Borongan.
Ano man, nalibot niyo an Borongan?
Diri, padi. Kamo na maglibot han Borongan. Nangaturog na kami.
Ano man, natuyog kamo?
Diri, padi.
Pagyakan pa, sasusulan ka na.